So hello mga idol.
So hello mga idol.
Ngayon gagawin ko ay i-share ko lang paano
Yung gagawin ko ngayon ay
i-transfer yung video ng Insta360 sa phone.
SD card. Pero yung magandang gawin, mag-download kayo dito sa cellphone ng Insta360 app para yung video niya may direct na dito sa cellphone. So ito lang gamitin nyo ang mga idol. Malapit ko. On nyo lang yung Insta360. On lang. Ganyan lang. May mga video na yan mga idol. Kasi ginamit ko na. Yun, naka-on na. Tapos may dinownload na din ako dito na Insta360 ito. Ito mga idol. Insta360. Click mo lang yan. Cancel mo na. So, pag on mo sa cellphone, connecting, hindi pa yan sila connecting. Dalawang video pa lang. So, kailangan pumunta ka dito sa Wi-Fi ng Insta360. Makita mo siya parang naglo-loading. May join, punta ka sa join. Yan. Para madaling kunin yung mga video mo doon. Yun, connecting na. So makikita mo na lahat yung mga video niya doon sa Insta360. So example, kunin mo na yung isang video mo. Tulad nito, naglalakad ako sa snow. Pwede mo na i-download diretso yan. Pero kung gusto mong paikot-ikutin mo na, ikot-ikutin mo na yung touch mo lang yung screen ng cellphone. Parang si Tarugho yung naglalakad dyan. Ganyan, pabaliktarin, paikutin, depende na yan sa'yo kung paano gamitin. Ganyan, maliit. Oh, sobrang liit na niya. Oh, balik mo lang. Ganun lang. Tapos kung ganyan. Tsaka mo na siya i-record kung anong gusto mo. Yan, record mo na. Yan. Kung gusto mo maliit diretso, ganun lang. So, sobrang liit niya mga idol.
O, kung ibalik mo, ganon. Balik mo sa normal. Pero wala kang stick na makita. Ito yata ay tinatawag nilang magic stick. Oh. Ikutin mo lang siya para makita lahat. Yan. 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 Nakabalintong na. Tapos, pause mo yung record. So, na-record na yan. Yan. Nandun na. Ano mo yung quick export sa gilid. Touch mo. So, nandun na yan sa cellphone. Dito na yan sa loob. Yung video ng Insta 360, yung video dito, nandito na sa cellphone kasi na download na diretso dito sa cellphone. So, tingnan natin sa photo. Photo. So, nandun na. Cancel muna natin lahat para madali. So, sana yon. Ito yata yon. Sana yon. O, ito na.
Trabaho na naman. Kahit malamig. Di bale. Basta maka trabaho lang, makahanap ng pera. Kailangan.
Parang iba to ah. Ito yata yun. Ayan. Ito. So, madali lang siya. Andito na siya sa cellphone. So, madaling gamitin to, mga idol. Madaling gamitin yung Insta 360, no? Hindi ka mahirapan magkuha-kuha ng mga video o mga picture. So, yung mga daming alam na nito, comment din kayo para maturuan din ninyo kaming mga baguhan kasi baguhan pa ako nito. So pasensya na kung di nyo masyadong maintindihan. Ay, ulitin nyo lang para may idea kayo kung bibili kayo nito. So, yun lang guys. Salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood. Bye-bye. Don't forget to subscribe. Dauinanun Adventure Vlog. Bye-bye guys sa inyong panonood.